Itong pinakamaganda ang sa lahat. Mahal sa Pilipinas to eh. Kaya kailangan natin makuha yung mga yan. Oh. Huh. Op. Ah, dito ko ilagay yung ano, mga platito. Yan. Oh. Lubat. Ah, dami oh. At eh, grabe. Ah. Uy. Wawawi talaga mga idol. Eh.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
Ah, walang tagabantay. Pag, pag ganyan, pag walang tagabantay eh. Oh, may mic pa. Itong pinakamaganda ang sa lahat. Yung mga ganito. At eh, grabe. Ah. Uy. Wawawi talaga mga idol. Ay, basag, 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 basag. Okay. Ito, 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 ito. Mahal sa Pilipinas to eh. Kaya kailangan natin makuha yung mga yan. Oh. Huh. Oh, may kaldero din. Kaso, kinukuha nila to. <laughs> Kanila yan, huwag yan kunin. Oh, ayan oh, kinuha niya oh. Kanila kasi yan eh. Hindi natin pwedeng kunin yun. Gawa ng inuwi po nila yun, mga kaldero, kawali. Inuwi po nila yan. Hanap tayo. Uy, uy, ito. Kahit walang ano, durog yung takip, pero okay na yan. Wah, mukhang puno, makakapuno na naman tayo ah. Dito, dito. Ayun oh, ang dami oh. Wow, wow, ano tayo? Ayos lang.
Yeah. Eh, dalawa pala to. Oh! Wow, swerte, buo. Okay. Ito pa. Ito, may butas man. Bakit may butas? Oh. Mga basag. Plastic. Ito, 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 ito. Diyan ko naman ipatong yan. Talagang makikipag-agawan tayo dito. Kasi, ganda nito sa kayang pagtakipan nito. Pwede yan, lagay ng, lagayan nyo ng sweet. Yep. Oh, ito din, oh. Ah, may damage man. Mga platito maliliit. Op, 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 op. Damage din. Ah, ito, laki. Ah, ah. Swerte talaga. Op. Ito, baka buo din to. Oo nga. Ito pa. <laughs> Grabe, makadami ta, makarami tayo ngayon ah. Ano, Lodi? Kabibi?
Maganda oh.
Ha?
Sunset.
Pang?
Marami ka na?
Oo. Ang dami. Ah. Kaya nga eh, oh, laki oh. Kailangan ko yung kailangan ko yung mga kailangan ko yung malalaki.
Kaya nga.
Gaya gawa nung gustong-gusto nila.
Gusto ko talaga.
Ayan, dami dito oh. Oh, ayun oh. <laughs> Ayan oh. Oh. La. <laughs>
No, hindi pa rin nabasag.
Ha? Ang dami nito oh. Lagay ng mga G L S nyo.
Ano, sayang to, Lodi.
Ah, ah. Eh, tabi mo pag nabasag. Ha? Opo, mili na kayo dito. Makipag, makipag-agawan ka na sa akin dito. <laughs> Wag lang yan nakatabi ah.
Ha?
Wag, oh, sa, hindi, ito, ito sa akin. Ito, ito sa akin. Okay. Grabe. Oh, meron pa dito yan, sigurado. Ayun oh, sa plastic pa oh.
Ayun, oh, dami. Oh. Ah, dito ko ilagay yung ano, mga platito. Yan. Oh. Hindi. Lubat ako eh. Lubat. Ah, dami oh. Swerte tayo dito mga idol. Ubos, ubos lahat ah. Oh. <laughs> Ah, grabe. Ya, hila. Oo. Grabe, ubos talaga. Oh, pinamigay eh. Pag mga babasagin, pwede nang pulutin. Wag lang yung mga <laughs> ah, ah, oh. Sayang mga mga ano po, mga pang-display po ba? Oh? Uy, may mga ilaw oh. Wala, maganda to sa bahay ah. Ayan oh. May ilaw pa. Oh. Wala, ang dami. Kunin ko nga to mga ilaw na to. Baka nagana pa ito. Oh, sorry. Ito, ang dami na nakuha natin. <laughs> Nakatabi oh, ayan oh. Baka may makuha pa tayo. Ah. Ito, walang takip. Sayang. Op, op, op. Op. Ano natin? Ayusin natin. Okay. Ito oh. Mamaya, titingnan natin yan. Kukunin natin. Excuse me. Hila, hila. Ah. Oy. Ha? <laughs> Brother, excuse. Ah, pinakuha natin oh. Yan. Diba? Tabi natin. Oy, maganda rin to. Buo. Oh, baka may may gusto niyan. Ah, ah. Ito, to, to. Ah, may basag. Yan.
Swerte ah, mapagbi swerte mapagbigyan natin mga idol, oh. Puno oh. Grabe no. Ito, kunin natin to kahit walang takip. Bahala na kayo dito. Grabe. Ah, dire-diretso na yung ano natin. <laughs> Dire-diretso na po itong video natin ha. Ay, basag pala. Dire-diretso na po ang ating live. Ah, ating live. <laughs> Ang ating video. Grabe. Wala masyado nanguha dito. Ano natin, mga ano na pambata to ah. Pang drawing ata. Ano ba to? Ito yung kanina eh. Mga platito, kunin ko kasi sayang eh. Ah, kailangan magamit natin. Ay, uwa. Oh, ay, binuhos na. Meron pa tayong makuha dito. May mga kapares ito eh. Follow, like, and share lang po mga idol ha. Pa-share, share lang po sa ating uh, video. Pa-share lang po. Sa mga hindi pa nakapollow sa ating Facebook page, pa-follow na lang din po mga idol. At siyempre, pa-subscribe na lang po ang ating YouTube channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, pa-subscribe na lang po. At tayo po ay nagpaparapol sa ating YouTube channel. Abang-abang lang. Kailangan mayroon kayong share ng ating video para kayo po ay pag-asang manalo. Um, kasi mga pang ano pa kasi ito eh, oh. Pang-chay ba? Panchay. Mga malalim, hindi ako kumukuha po niyan eh. Malalim yung gitna. Oo. Yung malalim yung gitna, yung nilalagyan siya ng ano, nilalagyan siya ng mga basong maliliit. Ah, puno. Lagyan natin yung mga platito rito sa ilalim. Yan. Huh. Apaw, apaw. Oh. Baka may basag. Bahala na kayo dito mga idol ha. Pasensya na kayo dito ha. Sa mga nakuha natin. Hanap pa tayo ng ano, lagayan. Ito pa. Oh. Ito pa, dito tayo. Wala kasing ano, wala kasing nangunguha dito ng mga platito. Kasi siguro marami na sa kanila. Kaya tayo, nangunguha tayo ng mga platito gawa nung pinamimigay ko po ito sa inyo. Diba? Sayang din naman po kasi. O lagayan ng mga ano nyo, mga ketchup, sausawan, patis. O, malaking bagay po. O, gusto nyo kumanta, sira man. <laughs> Huh. Ayun, mababaw. Tingnan natin. Oh, mababaw nga. Huwag yan. Okay. Ngayon, hanap natin ang lagayan ito. Siyempre. Ayusin natin. Kaya maraming maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutan i-follow, like, and share ang ating video. Ito, dami na. Dalawa, isa. Tapos to. Hanap natin ang lagayan. Follow, like, and share lang po. Uy, ito pa oh. Ayan oh. Follow, like, and share ah. May nakuha pa tayo mga idol oh. Oh. Kunin na natin to. May mga basong kasamang maliliit. Oh, di ba? Hanap pa tayo dito. Okay. Marami pa eh. Oh. Ayun oh. Ito yung pinupunteriya ko eh. Ito pa, Pyrex. Oh. Ay, may damage. Huwag yan. Ah. Sige. Ah, maraming maraming salamat mga idol. Hanap tayo ng lagayan. Hanggang dito lang po ating video. Ingat po kayo mga dyan. Bye-bye. Peace out.